Ay na ninyo panghatag kay kamo ra mo kaon.
Ang mga bataan ipang ato na lang silang mangdag panguha. So Indian Mango na Indian Mango na dato algod ko ma maharbis ato. <clears throat> Sige sila may itong Indian Mango hapit. Yung ngilara ng mangga mukaon nga garabing asloma. Kadaot ra banas, makadaot ra banas tinai kay parat aslom. Kanang ning mangga sa kabuk di mangali ko da kahurot. Ning mga bata estudyante sa ibabaw kalingog manguhag mangga. Ini mag slice og palwa. Kinahanglan
Atong galit pag
posta ba pay posto wa na may maputos.
Bawa na bunga.
Wa na oy. Ihurot sa mga ihurot sa mga manguha ay.
Gagmay pa man to, dadang ipanguha.
Way posto na to.
Gagmay pa to.
Batasan ang mong labay diha, manguha ra. Wala ko kakaano tong Indian ah. Posto no tae. Poston. May tae, poston. Slice ug palwa. Hello guys. Gahapon guys, ang akong content.
Naghimok, gumagawa ako ng walis tingting, dahon ng niyog. Tinanggalan ko ng walis tingting. Tinanggalan ko ng tingting para gawing walis. Tapos ngayon naman, i-slice ako ng <clears throat> paklang ng niyog. Gawin ko tong panggatong para maibenta. Ito, mga guys, ginagamitan ko ng maliliit na palakol. Ito, putulin ko tong paklang. Pag ganyan, oh. Putulin ko ng ano, maiiksi. Tapos bibiakin. Bibiakin sa gitna. Amo! Di ah, nagpugis ko palwa. Di ganyan yung palakol guys, oh. Yan sa paklang. Patayuin yung paklang tapos iganyan yung palakol. Palakol. Oh. Ito ang trabaho ni Probinsyanong Manginhasay guys ngayon. All around vlog. Hindi ako pumipili ng content kasi all around ako. Pwede yung content ko dito sa ano, dito sa bukid. Kasi kapag ma tuyo na to guys, pira na to. Kunting tiis lang sa trabaho. Kahit anong trabaho basta marangal. Ito mahabang ano, paklang. Putol-putulin ko to. Ayun. Putulin ko to. Ito. Ganyan. Patayuin yung paklang tapos tiunan sa atsa. Palakol. Tapos i iuntog sa lupa. Mabiak na to. Yan o. Hmm. Hmm.
Hmm. Madali lang guys. Oh. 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 Hmm. Walang trabaho guys na ano, madali. Madali na ang trabaho kapag trabahuin ko na. Pila na kami minuto eh? Six minutes na. Ito guys, ang na na-slice ko guys. Na-slice ko sa ano ba yun? Paklang. Itong na-slice ko guys. Ito. Kanina pa ako nag-i-slice guys. Ito lang ang ini-special ko sa pag-slice kasi ano pa to, buhay pa tong paklang na to. Ito. Oh. Hmm. Hmm. Yan.